Hindi dapat sila ganayon. Aba! Hoy, Kumaring Lina. Aba, ba't na kay mainit ang ulo mo? Sinong kababag mo? Ay, paano ta naman hindi ka maiiyamot, Kumare Tis? Ako'y galing sa munisipyo. Kanina pa ako dun alas 8 ng umaga. Hoy, Kumare Tis. Hoy, Kumaring Conchita. Tamang-tama. At ibinibida ko din kay Kumare Tis na iyang asawa mong si Juancho ay naghanap ng bago niyang matutusukan ng kanyang kuwan. Ano? Ah, ay oo, Kumare Tis. Totoo iyang binibida na iyang si Kumare Tis. At ako'y nagtanggal na ng sakit ng ulo. Ano pa naman baga ang aking hahabulin diyan sa aking asawang iyan na naghanap ng iba? Kung sa akin naman ay wala nang kahit anong galit ang nararamdaman ko sa kanya, Kumare Tis. Kung siya bagay naghanap ng iba dahil mas bata sa akin, eh wala naman akong magagawa. Ang iniisip ko na lang ay ako'y wala nang iniintindi sa buhay at ako na lang ang iintindihin ng aming isang anak at napagtapos na naman namin ng kolehiyo, eh. Oy, di ko na pati siya iniintindi. Ako'y wala naman ding pakialam sa kanya. Samang-sama niyang lalaki. Para yatang pangalan ko na naman ang pinag-uusapan ninyo. Kayong mga chismosa kayo. Para yatang Marilyn na naman ang topic ninyo dito sa inyong chismisan. Bakit kayo ganay anan? Bumubuo kayo ng mga kwento na hindi naman totoo. <laughs> Oh, talagang ikaw ang pinag-uusapan namin dito, Marilyn. Akala mo eh, basta lang ako chismosa dito sa ating barangay. Ako ay merong chismis na sinasabi, Marilyn, dito, na hindi lang basta chismis, honey. Totoong nangyari at may nakakita sa inyo. Huwag ka na pating nanunugsog ng ganayan kung kunwa-kunwaring naririnig mo lang na pinagchichismisan ka. Alam na alam mo din sa sarili mo, Marilyn, na ikaw ay makati, malandi, kalad ka rin. Tes, eh wala ka nang maiitagong sikreto sa akin at alam na alam ko na may nakahuli sa inyo doon sa five-star hotel na kayo'y doon nagpangganay unanay ang si Juancho. Wag na wag mo akong subukan, Marilyn. At baka mai-chat ko yung asawa mo at maipadala ko sa kanya yung litrato na nakuha sa inyo nung kayo'y lumabas ni Juancho sa hotel. Huwag mo subukan. Ako hindi lang basta chismosa. Nagsasabi din ako ng totoo. Lintik ka.
What?
Aba? Margie. Ito palang anak ng kumaring Susan ay kasali sa Binibining Mayabo. Yes! Ay, kasali pala ang anak niya sa Binibining Mayabo, ano? Baha! Lakas naman ng loob ng anak ng kumaring Susan. Kumare Tess! Kumare Tess, magandang araw. Ako'y may sadya sa iyo. Hoy, Kumare Tess. Pinag-uusapan pa kita, sabi ko, iya palang anak mo'y kasali sa Binibining Mayabo. Ay, oo, Kumare Tess. Yung anak ko'y kasali sa Binibining Mayabo at malapit na ang piyesta dito sa atin sa Quezon. Malapit na ang nyugnyugan, Kumare Tess. Hani? Ay, ganun yung baga, Kumare Tess. Ay, maigi pa yung anak mo, hani. Ito namang si Margie ko'y ayokong pasalihin sa mga ganay ang binibining kuwan na mga ganay at iyan ay gastos laang. Tapos eh, pag hindi naman nanalo, eh, manalo matalo naman pati walang nakukuhang pera, hani. Maliit na trophy laang na ganay, Tes. Ay, oo, Kumare Tess, itong anak ko ay pinilit ng kanyang teacher na sumali daw sa ganay ang patimpalak. At siguro napapansin ang kagandahan, Kumare Tess. Iyo. Ay, maiba ko, Kumare Tess. Ba't ika'y baydi? Ay, Kumare Tess, kaya ako'y baydi. Ay, di bagat yung anak kong sasali sa Binibining Mayabo ay inaanak mo. Ay, meron akong sadya sa iyo at meron akong ibibigay. Uha, ah. Ano ito, Kumare Tess? Solicitation, Kumare Tess.
What?
Ayan ang nga baga ang sinasabi ko, eh. Ay, ibig sabihin, Kumare Tess, ay inaanak ko nga ay ang anak mo. O eh, bakit naman ako'y susolisitan mo pa ng paggagayanay-ganay ng mga anak mo? Kaya nga yung anak ko, Kumare Tess, ay hindi ko na pinasali. Yoho! Eh di ibig sabihin, porket inaanak ko yung anak mo, Kumare Tess, ay bibigyan mo na ako ng solicitation para ang inaanak ko'y manalo sa Binibining Mayabo. Ates, Kumare Tess. Eh, ako'y walang ibibigay at ako'y walang kwarta ngayon. Ay, Kumare Tess, iyan namang solicitation na iyan ay kahit magkano lang ang ibigay mo, lowest 500, honey. Ay, di bagat nung nakaraan, Kumare Tess, ay sinabi mo sa akin na iyang anak mo na iyan ay magbe-birthday ng 16th birthday, di ba ga? Yang inaanak ko ay nagpa-sponsor ka sa akin ng cake, tapos ngayon ay kasali naman sa Binibining Mayabo.
Tapos ngayon ay susolisitan mo ako, lowest 500. Aba, oh, Kumarites. Kayo ang may kagustuhan ay ang sumali ang anak mo diyan sa mga patimpalak na ganayon. Tapos ay ako'y babanatan mo ng solicitation. Oh, Kumarites. Ginagawa mo ng hanap buhay iyang iyong anak.
What?
Oh, ay hala, Kumarites. Kung ikaw ay ayaw magpasolicit, eh wala naman akong magagawa. Tapos ay pag nakasolicit ay hindi naman ninyo ilalaban sa money contest. At gagawin ninyo, ibubulsa ninyo para kayo may sariling pambili ng mga kung ano-ano ninyong katarayon. Yeah, Kumarites. Ako'y hindi makakapagbigay dito sa solicitation na ito, Kumarites. Hilig na hilig mo namang isali ang anak mo. Tapos eh, hindi ka naman marunong dumukot sa sarili mong bulsa at ipanonolicit mo na ipanonolicit kung kani-kanino. Yeah, Kumarites. Yang ganay ang sistema ay hindi magandahan eh. Kung gusto mong manalo sa money contest, sa patimpalak iyang anak mo sa Binibining Mayabo, ay maglabas ka ng sarili mong kwarta, hindi ang pinanghihingi mo kung kani-kanino. Lintik ko. At saka mama, hindi naman mananalo yung anak ni Aling Susan na iyon. Samang-sama ng anak na iyon. Pagmasdan mo nga ang binti ng anak na iyon. Puro galis. Hindi mananalo iyan. Lintik.
Darna! Darna!
Tingnan mo nga, Kumarites. Pati itong anak ko'y alam namang hindi mananalo sa pagandahan niyang iyong anak. Magalis naman pala ang binti ng anak mo. Lintik.
Darna! Darna!
Ah, lintik! Kung ayaw ninyo magbigay, eh di wag. Kakasura. Kakasira kayo ng araw mag-ina. Hindi pati galis yung nasa binti ng anak ko, honey. Nunal.
Sorry.